Welcome back to our channel. I am Janice De Herce. Thank you for watching this video. Sana ay makatulong po sa inyo, lalong-lalo na dun sa mga nagtatanong. Maraming nagtatanong dun sa previous videos po natin kung ano yung mga requirements sa pag-register ng pag-register ng birth certificate. So maraming katanungan, magkano ba ang magagastos para sa late registration ng birth certificate? Yan po ang pag-uusapan natin sa video na to. So lahat po ng isi-share po natin ay base sa ating own experience nung kami po ay nag-process ng birth certificate uh, ng aming uh, nanay dahil sixty-five years old na po ang aming ina bago po namin siya nakunan ng birth certificate. So aside from own experience, ibabahagi rin natin yung mga na-search po natin sa internet kung magkano ba yung gastos kasi hindi hindi parehas yung sa lugar. I mean, hindi parehas depende sa lugar. So dito nakikita ninyo, meron tayong dalawang listahan ng mga requirements sa pag-late register. So yung itong isa po ay ibinahagi sa atin ng isa sa ating mga subscribers dito sa ating YouTube channel. Kaya isi-share ko na rin po sa inyo. Pero bago po ang lahat, gusto ko pong sabihin na kung gusto nyo pong magpa-late register ng birth certificate, kailangan po ay magtungo muna kayo sa munisipyo kung saan po kayo ipinanganak at humingi po kayo ng listahan, kumpletong listahan dahil hindi po parehas, depende po sa lugar. Ito pong, ito pong isa ay, ay yung requirements po na hiningi sa amin para sa aming ina doon po sa isa sa mga probinsya sa Cebu. Itong isa naman po ay ibinahagi ng ating subscriber. So, dahil nga po gastos yung pag-uusapan natin, so umpisahan natin dito sa ating first na requirement to two by two I D picture. Halimbawa lang to ha. Halimbawa, hihingi or kabilang sa listahan ng, ng hihingin sa inyo kasi yung isa nating requirement dito, hindi siya, uh, hindi, hindi, walang, ay meron din pala, meron din unedited two by two photo white background, ayan. Humihingi talaga sila ng two by two I D picture. Kaya, umpisahan natin, yung two by two I D, I D picture ay maaring, maaring makahanap ng tag one hundred plus. So, ipagpalagay na lang natin na one hundred kasi isa lang naman yung hinihingi, depende. Uh, dito sa kabilang requirements natin, two pieces yung hinihingi. So, meron mga package sa mga Photoshop. Humanap po kayo ng murang Photoshop. So, two by two I D picture, ipagpalagay na lang natin na one hundred pesos. Tapos, next na requirement, itong negative certificate from P S A. Napaka, ito, uh, kahit sigurado ako na hahanapin po ito sa inyo. So, negative certificate from P S A, meron tayong video kung paano kumuha niyan sa P S A. Nandito lang sa ating YouTube channel. So, one hundred fifty-five pesos po, katulad lang ng pag-claim ng normal na birth certificate. So, one hundred fifty-five pesos. So, plus one hundred fifty-five tayo. Tapos, baptismal certificate. Itong baptismal, ay nasa mga one hundred. Yung sa amin ay eighty pesos lamang. Depende po sa lugar. So ipagpalagay na lang natin na one hundred din ang baptismal certificate. So lahat ng yan ay dapat kukunin ninyo. So nakikita ninyo dito sa kabilang listahan na galing sa ating subscriber ay merong nakalagay kung saan siya kukunin para mas mabilis na sa iyo ang pag-process. Pero doon sa amin, itong requirements na hiningi sa amin ay walang nakalagay kung saan siya kukunin. Kaya dapat ay magtanong kayo or, uh, gawin yung basihan itong video natin. So, ang baptismal certificate po ay doon po kukunin sa simbahan kung saan po kayo bininyagan. Ang negative certificate naman from P S A ay doon po kukunin sa P S A branch. So, kung merong P S A dyan sa pinakamalapit sa inyo, yung dati pong N S O, yan po yung P S A. Tapos, so again, one hundred sa picture, so two by two picture, so plus one hundred fifty-five sa negative certificate from P S A, tapos ipagpalagay natin na one hundred pesos yung baptismal certificate. Lahat ng ito ay estimate lamang at base sa presyo doon po sa aming lugar. Kaya lang, uh, syempre dapat ay ready kayo sa mga additional expenses or kung mas mahal po dyan sa inyong lugar. So next, marriage certificate. Kung halimbawa kasal ka po, so dapat ay, ay hihingi din po sila ng marriage certificate. So again, kailangan nyo po munang magtungo sa local registrar ng inyong lugar kung saan ka po ipinanganak para makahingi ka po ng kumpletong listahan para alam mo kung saan ka magsisimula. Para alam mo kung ano yung mga requirements na kailangan mong lakarin para isang submit na lang, kumpleto na pagbalik mo. Hindi ka na pabalik-balik. So, marriage certificate, kung local lang naman yung kailangan nila, nasa mga one hundred lang din po yan. Tapos, kung P S A copy yung hihingi nila, one hundred fifty-five. So, let's, uh, let's say one hundred fifty-five para sigurado kung P S A copy yung kukunin, kung yung hihingi nila. Tapos, uh, national I D. So, itong national I D, walang bayad yan. Kailangan meron po kayong national I D. So, nakikita na, stricto na po kasi ngayon. So, nakikita niyo dito sa listahan namin, hiningan din talaga ng national I D. So, buti na lang, meron ng national I D yung nanay namin dahil, uh, priority kasi yung senior citizen dati para sa national I D. So, dito sa kabilang listahan, nakikita ninyo, meron ding hinahanap din talaga ang national I D. Kahit saang lugar ata, yan na po yung bago. Kaya dapat napaka-importante po na magpa-I D po kayo sa, uh, national I D po. So, libre po yan. Pero matagal po yang dumating. Kaya ngayon pa lang kung plano nyo pong mag-register ng birth certificate, ngayon pa lang magpa-national I D na po kayo. So, syempre, maliban na lang po doon sa mga bagong panganak. So, wala pa silang I D.
Yung mga, yung mga lampas pa lang ng mga, uh, few months or few years pa lang yung pag late registration. So, hindi yan hinahanapan ng I D. So, five hundred ten pesos na kaagad yung ating total dun sa mga estimate natin na presyo. Tapos next, barangay certification. So, depende sa inyong barangay kung magkano yung hihingi nila. Sa amin ay eighty pesos din yung hiningi. So, let's have, let's say one hundred pesos. So, itong barangay certification nagpapatunay na kayo ay residente dyan sa barangay kung saan po kayo magre-rehistro. So, nakikita niyo dito sa kabilang listahan, hiningan din po ng valid I D. Dito sa amin, hindi, hindi chinek yung valid I D. Pero dito sa kabila, hiningi din po yung valid I D ng parehong parents. Kung halimbawa, buhay pa ang iyong mga magulang, kung ang late register mo ay bata pa. Yung sa amin kasi ay senior citizen na po kasi yung nanay namin, kaya, uh, yung mga parents niya po ay patay na po. So, hiningan nga po pala kami, hindi na nasali dito sa listahan. Ay, nandito sa pinakaibaba. Hiningan po kami ng parents death certificate. Kasi patay na nga po yung magulang ng aming nanay, silbi yung lolo at lola namin. So, so kung bata pa yung i-register, kung buhay pa yung parents, hahanapan po ng valid I D yung mga magulang po ng iparerehistro na bata. Kung kasal din po yung parents, so hahanap again, hahanapan din po ng marriage certificate yung mga magulang. So isa lang naman po yung marriage certificate. Pagkatapos ay, ano pa? Depende kasi, depende talaga kung ano yung hihingin ng, um, munisipyo sa inyo. Kaya dapat humingi muna ng listahan. So pagkatapos niyan, ito na. Ito yung pinakamalaking katanungan, magkano ba ang fee or yung penalty or yung bayad ng pagpaparehistro ng, uh, late. So dito tayo, hindi talaga magtutugma ang ating mga record dito. Ang ating mga, um, hindi talaga, mahirap sabihin kung magkano talaga yung fee or yung penalty ng pagpapalate register. Kasi po, um, doon po sa amin, one thousand five hundred pesos po yung binayaran ng aming nanay para sa kanyang pagpapalate register. So, siguro dahil po sixty-five years old na siya. So, depende sa lugar. Hindi na, hin-, hindi kasi sinabi doon sa, sa, sa resibo kung walang breakdowns na ng kung para saan yung one thousand five hundred. Basta yun yung binayaran namin. Para lang po yan ha, para lang po yan sa, uh, late registration fee. So yung lahat ng mga nabanggit ko, na, meron tayong total na six hundred ten pesos para dun sa mga supporting documents. So iba po yun. So ibig sabihin kung one thousand five hundred din ang hihingin sa inyo, ibig sabihin gagasto kayo ng mga around two thousand plus, kabilang na yung mga, uh, supporting documents. So meron tayo dito, based on our research, uh, meron ditong ibang lugar na fifty pesos daw ang fee. Meron nga rin po dito sa Tarlac, fifteen pesos lang. Dito nakikita po ninyo, fifteen pesos per year. So, ayan, sinasabi ko, ah, depende talaga sa lugar. So, fifty pesos dito sa Zamboanga, per year ang penalty or ang fee for late registration. Kaya siguro, kaya siguro umabot ng one thousand five hundred yung sa nanay po namin kasi sixty-five years old na po siya. So kung i-divide po natin, uh, one thousand five hundred tapos sixty-five years, so nasa mga twenty-three pesos per year yung, uh, fee. Kung yung basihan nila ay per year. So depend, uh, again, hindi ko po alam kung magkano talaga yung ito, based on our experience lang, one thousand five hundred po talaga yung binayaran po namin. So meron din na nagsasabi na meron tayong batas na nagsasabi na dapat daw, oh, based po dito, the local civil registrar shall charge fees for delayed registration in amount not exceeding two hundred pesos. So dapat nga po, hindi lalag-, lalagpas ng two hundred pesos yung babayaran. Meron tayong batas na nagsasabi niyan. Kaya lang, hindi ko alam kung paano nila kinompute yan. So, by year na nga po yung penalty or yung fee. Yung sa amin nga po ay one thousand five hundred. Yung, so, hindi totoo na dapat ay hindi lalagpas ng two hundred pesos ang babayaran ng delayed registration. So, ewan ko lang sa ibang lugar, baka, baka totoo na two hundred, na hindi luma-, lalagpas sa two hundred pesos. So, basta doon po sa amin, one thousand five hundred yung binayaran namin. So, kung halimbawa naman, um, fifty pesos per year, so ayan. So, ibig sabihin, kung fifty pesos per year ang late registration fee, so kung halimbawa, ang i-register mo ay fifteen years old mo na anak, so that is fifty times fifteen. So, seven hundred fifty pesos ang babayaran. So, siguro, fifteen, kung tulad dito sa Tarlac, fifteen pesos per year. So, mas okay kung ganyan. Kaya sinasabi ko sa inyo, aside sa expenses doon sa mga supporting documents, dapat ay maghanda, maghanda na lang po kayo ng malaking halaga. Dahil hindi po talaga natin alam. At saka, saka mo pa malalaman kasi yung fee kung kumpleto na yung documents mo. Kaya maghanda ng, maghanda ng hal-, ma-, malaking halaga katulad ng one thousand five hundred nung sa amin para sigurado po. Tapos, iba pa po yung, iba pa po yung magagastos or yung bayad doon sa pagrehistro na. Kasi yung binayaran namin na one thousand five hundred, that is for late registration. So, para na sa pagrehistro na mismo or doon sa pag-forward uh, na ng, ng kopya doon sa P S A, so one hundred fifty kung hindi rush, tapos four hundred fifty kung rush. Yung rush naman na four hundred fifty pesos, uh, makukuha mo siya ng mga five to six months sa P S A, available na siya. So kung one hundred fifty pesos lang yung babayaran mo na pag-endorse ng, ng kopya from the local registrar to the P S A, kung one hundred fifty pesos lang ang babayaran mo, so babayad ka ng, magbabayad ka ng, um, I mean, aabot ng mga mahigit isang taon bago pa maging available kung yung one hundred fifty pesos lang yung ibabayad mo. So again, para sa lahat ng mga supporting documents, sana po ay na-follow ninyo yung mga estimation natin ng cost, depende kasi sa lugar. So basta ang sigurado ako, yung negative cert- certificate copy from the P S A ay one hundred fifty-five pesos. Fixed po yan sa lahat ng lugar kasi ang P S A, that is a national government, kaya parehas po ang presyo sa lahat. So one hundred fifty-five pesos. So sana na-follow po ninyo yon. Basta based on my calculation, tumotal tayo ng six hundred plus sa mga supporting documents. Tapos kasi ang dami, kahit, kahit mura sa bawat dokumento, pero ang da-, kung maraming hihinihingi tulad ng baptismal, eighty pesos or one hundred pesos, um, marriage certificate, one hundred fifty-five pesos kung P S A. So kahit, kahit pakunti-kunti lang, sobrang lumalaki yung gastos dahil maraming documents na hinihingi. Tapos again, para sa late registration, so one thousand five hundred yung pinakamalaki siguro dahil yung nanay namin sixty-five years old. So kung, kung malalaman mo in advance kung magkano, so mas maigi. Basta just to give you an idea, yun po yung, uh, gastos po doon sa amin, one thousand five hundred. Tapos um, yung ibang lugar, fifty pesos per year. Yung, yung penalty, meron din fifteen pesos per year. So mahirap tayong mag-estimate kasi sobrang layo ng gap ng bawat, um, ng bawat lugar. So mas maigi talaga na alamin nyo mismo sa inyong lugar. So again, aside from supporting documents expenses, maliban doon, maliban sa registration fee, so magbabayad ka pa rin po ng one hundred fifty pesos or four hundred plus pesos para sa pag-endorse ng iyong local copy sa papunta na ng P S A. Ang munisipyo na po ang, ang mag-endorse niyan, pero kailangan mong magbayad. So sana po ay nakatulong sa inyo ang video na to. I, again, I am Janice De Herce. Pwede nyo rin po akong i-follow sa ating Facebook page na, uh, Kaalaman Tutorials at dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe para sa mga karagdagang, um, in impormasyon na maaaring kakailangan ninyo rin po in the future.